Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand R. Marcos Junior
Maraming maraming salamat po, mga kababayan kong taga Lucena. Maraming salamat sa inyong napakainit na pagtanggap sa amin. <laughs> Magsiupo po tayo. <laughs> Talaga naman, basta't eh, maalala ko, bawat punta ko rito sa Lucena, ganito ang natatanggap kong uh, pagsalubong. Kaya't uh, lagi akong masaya na kayo'y makasama muli at uh, makita ko kayo muli. Sana mas madalas, hindi lamang sa kampanya. Kaya alam niyo po, ako ay uh, nandito po at ay nagpapasalamat po sa inyo lahat Upa, dahil po kayo'y nakarating dito sa aming rally kung saan namin ihinaharap sa inyo ang ating mga kandidato bilang senador sa Samahan ng Alyansa. Alam niyo po, kahapon, pinagdiriwang po natin ang araw ng paggawa o ang sinasabi nating Labor Day. Dahil po, <laughs> salamat po, salamat po. Naku, talaga naman. Kaya naman sabi sa akin kanina pa, pumunta ka na rito, masaya dito, tinatawagan ako. Andun lang po ako sa likod, nag-aantay. Eh, sabi ng aking mga kasamahan, halika, humarap ka na, at eh, masarap kasama itong mga taong taga Lucena. Totoo ito pala. Maraming salamat po. Kahapon po, pinag- nag-celebrate po tayo ng Labor Day. Kaya po tinignan po natin ano ang kalagayan ng ating mga manggagawa. Dahil po, eto po, ayun na nga, Labor Day. At tinitignan natin kung tayo ba, itong pamahalaan na ito, ay tinitignan natin kung talaga tayo'y nakatulong sa ating manggagawa. Dahil para sa akin po, ang ating manggagawa ang pinakamalaking puhunan ng Pilipinas. Dahil po ang galing-galing po ng Pilipino, napakasipag po ng Pilipino, napakahusay po ng Pilipino, napakabait po ng Pilipino. Kaya't maaasahan natin, basta't mabigyan natin ng pagkakataon upang magtrabaho na mabuti, ang Pinoy naman, lagi naman nandyan. Kaya masaya po ako na maibalita sa inyo na nitong nakaraang taon, naitala natin ang pinakamababa na unemployment rate dito sa Pilipinas mula nung taon two thousand five. Dalawampung taon na po, hindi po natin naabot yung ganyang klaseng unemployment rate.
Maliwanag, ang ating mga kababayan ay naghahanap buhay sa dekalidad na trabaho. Trabahong may seguridad, trabaho na may dignidad, may dignidad at may pag-asa. Ay ayan po, kaya naman po, at eh, patunay po sa magandang estado ng ekonomiya natin, ang uh, dahil po siyempre inaalala natin lahat kung paano na ang lagay. Lahat naman tayo ay may pamilya, lahat naman tayo ay may anak, lahat naman tayo ay may mga mahal sa buhay na umaasa sa atin. Kaya mahirap po, kailangan po, maganda po ang hanap buhay na kahit papano ay mabigyan natin sila ng ginhawa. Kaya naman po ay kami siguro, ay pa, pa, hingi na rin po ako ng paumanhin ninyo na medyo nagyayabang po tayo na ang Pilipinas ngayon ay kinukonsidera ng ating mga karatig bansa. The Philippines is one of the fastest growing economies in Asia. Talo po natin yung mga malalaking bansa. Talo po natin yung mga mayayaman ng bansa. Ang paglalago po ng ekonomiya, sinisiguro po natin may epekto ito sa pag-araw-araw ng buhay ng ating mga kababayan. Hindi po nangyari ito dahil sa akin po. Nangyari po ito dahil ang husay ng Pilipino, dahil ang galing ng Pilipino, dahil malaki ang pusong pagmamahal sa bansa ng Pilipinas ng ating mga mamamayan. Noong Nobyembre po, ditong Nobyembre po, ng nakaraang taon, pinasiyaan, sinayaan natin ang L R T one, Cavite Extension Project Phase one. Dahil sa proyektong ito, nadagdagan po ng limang istasyon yung L R T one. Palabas po ng, palabas na po ito ng Maynila. Bukod dito, tuloy-tuloy pa ang pagpapatayo, pagpapaayos at pagpapalawig ng samut-saring tulay, daan at pantalan sa buong bansa. Tignan niyo po sa YouTube, ay ibinabalita po sa amin, namin sa inyong lahat na sa buong Pilipinas po ay napakarami natin mga malalaking proyekto na naglalagay hindi lamang ng mga kalsada, kung hindi pati na yung mga flood control, pati na yung mga dam para sa irigasyon ng ating mga magsasaka. Lahat po ay ginagawa natin upang matapos na natin ang problema natin sa, sa transportasyon, matapos na po natin ang problema natin sa agrikultura, matapos na po natin ang problema sa trabaho. <laughs> Dahil po hindi hindi na hindi na, na hindi ang hindi lamang hanggang diyan. At bilang isang pangulo ninyo, ay ako ay uh, tinatanaw ko na isang katungkulan ko ay patuloy na ipaparami at, uh, at itong mga proyektong ganito na nagbibigay ng serbisyong tunay para sa ating mga kababayan.
Hindi lang sa datos o numero nasusukat ang ating tagumpay. Nakikita at nararamdaman din natin yung ating mga malasakit sa, sa ating mga mamamayan. Malasakit na ipinapakita at pinaparamdam ng ating pamahalaan, ng ating mga, ng ating gobyerno para sa ating mga mamamayan. Nitong nakaraang taon ay nasaksihan po natin ang pag-uwi ng ating Mary Jane Veloso na matagal pong nakakulong na sa Indonesia. Paano po nangyari yun? Eh, gan- ganun po. Paano? Eh, kinaibigan po natin, kinausap po natin ng maganda ang ating mga kapit, ka, ang karatig bansa na Indonesia. At sa ganung pagsasama, sa ganung pagkakaunawa, sa ganung kanyang, ganung klaseng pagkakaintindihan, nangyari po ito at pinagbigyan po tayo. Ngayon si Mary Jane po ay nandito na sa Pilipinas at na, napakabilis na, napakadali na lang ng mga pamilya para makabisita sa kanya. Katulad ng kanyang tagumpay na ito, hindi po kayo, hindi, hindi po ito kayang gawin ng isang tao. Hindi po kagaya ng aking sinasabi. Unang-una ay kailangan kakampi natin, kasama natin ka, ka, ang ating mga kababayan. Ngunit sa pamahalaan, kahit po ang inyong Pangulo ay maraming ninanais gawin, maraming proyekto, maraming initiative kung tawagin. Eh kung hindi po, wala po ako malapitan, wala pong tumutulong po sa akin, eh hanggang sa akin na lang yun. Kaya kailangan na kailangan natin na ipagpatuloy lahat po ng ating magi- naging tagumpay at dagdagan pa sa darating pa. Alam niyo po, lahat po ng ating ginagawa. Kami po ay nandito, nag- nagsiservisyo po sa inyo. Lahat po ito ay hindi na po para sa atin. Ito para sa mga anak na natin, para sa mga apo na natin. Kaya hindi maaari na hanggang dito lamang. Kailangan na ipagpatuloy natin para naman maramdaman ng mga sumusunod na Pilipino sa atin, maramdaman naman nila ang ating ginawa upang pagandahin ang Pilipinas, upang pagandahin ang kanilang mga buhay. Kaya po, sinasabi ko, namili po kami. Sinasabi ko, sino magtutuloy nito? Tatlong taon pa ang pagka-presidente po, pagka-presidente ko. Ito ang ating mga kandidato, uupo ito ng anim pa na taon. At paano natin titiyakin na lahat ng ating mga nagawa, lahat ng ating mga pinagmamalaki ngayon ay maipatuloy. Kahit na wala po ako rito, wala na po ako rito, ay sana naman ang ating mga senador na talaga naman, eh, narinig niyo po, narinig niyo po na po sila, na alam niyo na po ang kanilang mga naging record, alam niyo na po ang kanilang mga pinaplano. Eh sana naman, eh, basta't nandiyan po sila, maaasahan ninyo na pagpa, pag, ipagpapatuloy nila itong magandang performance na ating ginagawa, itong magagandang mga proyekto na binibigay natin sa ating tao, sa taong bayan upang pagandahin ang kanilang buhay. At sino ba itong ating mga kaalyansa?
Ito po ay sasabihin ko po sa inyo, dahil po hindi lang hindi po simple ang trabaho, ang trabaho na, na nais namin patuloy at itapos, ay kailangan po ay magagaling po ang ating mga haharap sa inyo. Kailangan po gag- magagaling ang uupo sa susunod na Senado. Kaya po pinili po namin ang mga kandidato na may record, na may magandang performance record. Namili po kami ng mga kilala namin, mga kandidato na alam namin na nasa puso nila. Nasa puso nila ang kalagayan ng bawat isang Pilipino. Paano po natin malalaman yon? Malaman po natin dahil nakita po natin ilang taon na po sila na nagseserbisyo sa taong bayan at nakita naman natin na sila ay tapat sa kanilang pagmamahal sa bawat Pilipino. Sila ay tapat sa nais nila na tumulong. Tingnan po natin kung sino ang ating mga kandidato. Alam niyo po, ay uh, karamihan po sa kanila ay mga veterano na sa Senado. Andiyan po si Senator Cayetano, naalis, umalis lang po si Senator Cayetano dahil meron siyang, meron pa siyang commitment. Pero Senator Pia, naging senador na yan. Senator Lacson, naging senador, naging senador na yan. Senator Lapid, Senator Pacquiao, Senator Revilla, Senator Sotto, Senator Tolentino, puro po senador yan. At isipin ninyo, isipin ninyo yung mga pangalan po na narinig nyo. Mabibigat, mga bigatin po ito. Ah, hindi lang, <laughs> hindi lang kung sino-sino po yan. Kilala naman niyo sila. Mga magagaling at nagmamahal. Pinakamahalaga, nagmamahal sa Pilipinas. Ang, uh, ang kalahati naman ng ating slate, dumaan po sa mababang kapulungan sa House of Representatives, naging congressman din po. Andyan po si Congressman Abalos. Nandyan din po Congressman Binay. Classmate ko po sa, sa House of Representatives. At nandyan po Congressman Cayetano, Congressman Pacquiao, Congressman Tulfo, Congressman Villar, lahat po yan. Eh, kasama po yan sila. Eh, nakita naman ninyo, senador na, congressman na, eh, patuloy pa. Eh, sanay na ito. Alam na nila yung gagawin nila. Kapag sila'y nakaupo na, alam na nila ang papano, ang patakbuhin ng maganda, ang pamahalaan ng kanilang mga opisina, kung paano sumulat ng magandang batas para tunay na makatulong sa ating mga kababayan. Apat naman po sa kanila, nagsilbi sa cabinet level position. Ibig sabihin, sa ng ranggo nila, umabot po sila ng ranggo na secretary ng uh, kabinete ng uh, Republika ng Pilipinas. Andiyan po, unang-una po, si Secretary, maalala ninyo, nung ako'y bagong umupo, ay iniisip at naghahanap po kami ng mag-appoint. Sino i-appoint natin sa mga iba't ibang napakahalaga, napaka-importanteng posisyon. Isa sa posisyon na yon ay ang Department of Interior and Local Government, ang D I L G po. At eh, pa, pag, no, anong, nung nag-uusap-usap po kami ng mga advisor ko, eh kako, sino ba yung kilala natin na nakalaga, talagang nakakaunawa sa mga issue ng local government? At sila, at sino ba ang kayang magbigay sa national government at may paliwanag na mabuti sa national government kung ano ba ang pangangailangan ng ating mga local, local government official. Eh, ika namin, di siguro, dapat eh, naging local government na. Ayan po, nakita po natin ang ating naging secretary ng D I L G, Secretary Benhur Abalos. Ganon din po, nung ako'y bagong upo, at naghahanap ako, sino natin, sino kaya ang maging magaling na secretary ng D S W D? Alam niyo naman po, eh, kailangan talaga ang namumuno, ang kalihim ng D S W D ay walang inisip kung paano tum- kundi paano tumulong sa mga nangangailangan. Kaya mga tinatamaan ng bagyo, ng mga tinatamaan ng, uh, tinatamaan ng lindol, ng putok ng bulkan. Hindi lamang yun. Pati po yung mga four Ps, pati po lahat ng ayuda na binibigay sa mga beneficiary na nangangailangan. Eh, madali po, sina, tinanong ko po sa sarili ko, sino ba ang kilala ko na habang buhay wala nang ginawa kung hindi tumulong sa mga nangangailangan ng tulong na maliliit, na walang malapitan kung hindi ang isang itong tao na ito. Eh, isa lang ang napunta sa isip ko. Andyan din po, kaya po natin linagay ng D S W D Secretary, Secretary. At saka bukod pa sa pagsekretary ni, ni Ping Lacson, at siguro, siguro naman naalala niyo po na noong uh, panahon, noong uh, panahon ni Erap, eh siya po ang chief. Kaya ibig sabihin siya ang hepe ng buong P N P Pilipinas. At nung siya'y namumuno ng P N P dito sa Pilipinas, doon, doon po lang na, doon lang po na ang napakataas na approval rating nung panahon po ni Chief P N P Ping Lacson. Po, hindi pa naabot yung ganong klaseng approval rating kagaya nung.
Meron din pong mga gobernador po rito. At uh, sila ay uh, gobernador, hindi po ng mga, hindi, hindi po uh, ng malalaki na nakikita po ngayon natin na napakaganda progreso. Ay po natin ang naging gobernador ng lalawigan. Governor, sino? Alam niyo po kung sino yun. Natin, Governor Lito Lapid ng Pampanga po. Oh, sa ano naman, may pangalawa, may pangalawa pang gobernador na sa grupo natin. Oh, alam niyo na siguro kung sino ito. Kilala niyo ito eh. Sinong naging governor ng lalawigan sa mga nakaharap sa inyo? Oh. Ayos, ayan, Governor ah, Bong Revilla. Ayan. Sa mayor naman, po tayo, meron po tayong tatlo na naging lalaking lungsod. Ang una po ay naging ng Mandaluyong at nung panahon po na ng pagka-mayor ng siya po ay nakatanggap ng pagka, pagkikilala, premyo dahil sa lahat ng kanyang ginawa. Ang inaalagaan na, na lungsod ang mga at ang mga kanyang mga inaalagaan ng kanyang mga kanyang mga jurisdiction, constituency. Yan po na mayor ng Mandaluyong City, Mayor Ben May uh, isa pa. Alam na, baka, baka maraming tao hindi alam ito eh. Sino ang nakaharap sa inyo na naging mayor ng lungsod ng Tagaytay? O, sabi sa inyo, hindi nyo alam. Mayor Francis ng Tagaytay po. At tama po natin. Ah, madali lang, mas, siguro ma, ma, hindi kayo mahirapan dito sa tanong ko. Ano ang pinakamayaman sa buong Pilipinas? Sino ang mayor ng City? Ito po ang ating kasama, ang ating butihing mayor, mayor ng Makati City. Alam niyo, lagi ko pong sinasabi na kapag sinasabi eh, mayor ng Makati City, trabaho yan, baka may sila pondo. Dahil na yung malalaking negosyo nandun Siguro, totoo rin. Dahil kami, pinag kami mga L G U, Local Government Executive, kinaiinggitan namin. Dahil marami silang pondo. Sabi na, ano kaya ang gagawin ng mayor doon sa marami siyang hawak na pondo? Alam po ng ating mayor, lahat po ng benepisyo sa mga matatanda, sa binibigay po sa mga mahirap, binibigay sa mga gutom, binigay po niya ng libre po lahat ng benepisyo sa Makati City dahil kay Mayor Binay. At ito, isa pa to, baka hindi nyo na naalala. Ang pagkakilala nyo po sa kanya ay bilang sikat na senador. Sabihin niyo ay lahat ng, lahat ng kanyang serbisyo ay nasa Senado, nasa legislatura. Baka hindi nyo po na si Tito Sen po, naging vice mayor po ng Quezon City yan. Kaya niya. Oh, at uh, hindi naman tayo nagkukulang sa mga kandidato na babae. At hindi pang babae po ito. Kilala ko po silang lahat. Matitibay po ito. Po ito. Maaasahan po ninyo kapag sila ay nandyan sa Senado, tinig na malakas para sa karapatan ng ating mga kababaihan. Merong tinig na magtatanggol para sa ating sa karapatan ng kababaihan. Yan po ang ating mga fighting lady candidates for the Senate. At dahil ang trabaho po ay sumulat po ng batas. Ah, po, ay siyempre, kailangan maayos ang pagkasulat dahil kuminsan ang, ang batas ay sinulat at hindi maganda, hindi pinag-isip, ay nagkakaproblema dahil mahirap implement, uh, tatatamaan na hindi mo akalaing tatamaan dahil doon sa batas. Galing po sumulat ng batas. Kaya may pagmamalaki po namin sa aming mga kandidato ay abogado po. Nandyan po si Nandyan po Attorney Binay, nandyan po si Attorney Cayetano, Attorney Tolentino po. Apat po na abogado na magagaling. Imbes na pinili, ano mo sa galing po nila, pwede po magtrabaho na lang sila bilang abogado, magpayaman po sila. Ngunit, pinili po nila ay hindi magpayaman, hindi magpasik ang sarili, kung hindi magserbisyo sa publiko. Yan po. Ito po, nagtutuloy ng mga tagumpay, ng mga magagandang para sa ating bansa upang pagandahin ang buhay ng Pilipino, upang pagandahin ang ating minamahal na Pilipinas. Mabuhay boto niyo po sa darating na Mayo dose ang ating po ng Alyansa. Mabuhay ang Alyansa!
Ang Pangulo ng Republika ng Ferdinand R. Marcos Junior
Isang masigabong palakpakan para sa Pilipinas! Sama nating abutin bilang kamatayon at ang ating tagumpay, tagumpay ng ating lahi, tagumpay ng isipin at ang tanging minimithi at hangad ko'y ay natin lahat. Kevins, buong puso nating iwagayway ang bandila ng Pilipinas! Hangad ko'y tagumpay natin lahat.